Good morning mga guys. Muli po nandirito tayo ngayon sa bahay ni Kenneth dahil may pangako po ako na bibigyan ko siya ng net dahil yung kanyang kulungan po ay sira-sira. Ano po? Ngayon po, dala ko na po yung net. Ito po yun. Ito po yung net na ibibigay natin sa kanya. Kenneth, ito yung net na gagamitin mo para dito sa paliparan ng paruparo. Ito, papalitan mo. Oo. At saka ito naman, dito naman sa iyong mga uod. Ito, papalitan mo na to. Yan o, bagong-bago yan. Maliit ito, malaki itong ano, sobra ito diyan sa kulungan mo. Kaya ano, lalaki-lakihan mo ng konti itong kulungan mo kasi sobra ito diyan eh. Papagawa mo sa marunong gumawa. Marunong ka naman yata gumawa eh. Marunong ka bang gumawa niyan? Marunong kang gumawa ito? Marunong? Mga kaibigan, hindi po talaga makapagsalita si Kenneth dahil pipi po siya at saka hindi po siya nakakarinig. Kaya mustra-mustra lang po ang usapan. Pero <laughs> hindi po ako masyadong ganong marunong ng ano eh, ng sign language eh. Kaya hindi ko rin masyadong ma-explain sa kanya sa sign language. Salita rin. Eh, hindi ko alam kung naiintindihan niya yung sinasabi ko eh. <laughs> Patingin nga ulit, Kenneth, ng iyong kan. Oh. Ah, ang bilis, malalaki na. Malalaki na guys ang kanyang alaga. Malalaki na oh. Ayan. Nung ilang araw lang eh, maliliit pa yan eh. Oh, kaya papalitan natin yung kanyang kuwan na yan. Kasi guys, tingnan nyo naman yung kanyang kulungan. Ayan, kasi ang kalabaw. <laughs> Kasi ang kalabaw makakalabas. Ay yung mga butiki pa naman, paggabi, ay pumupunta dyan, ay kakainin yung mga maliliit na yan. So kailangan talagang palitan yan. Ayan, nakikita nyo guys ang kanyang kulungan. Malalaki na, ilang araw na lang may magpupupa na. Yung pa namang nagapyupa, yan Kenneth, nagalakad. Yung nagapyupa yung malaki. Eh, paano kung hindi mo namalayan sa gabi, nagalakad yan, hindi mo alam, ay wala na pala. Nakalabas na. Ay. So ngayon, hindi na siya makakalabas kapag nagawa mo na yan. Tsaka araw-araw, Kenneth, araw-araw, yung laman ng kuwan, papalitan mo ng ano, Yan, apalitan mo ng tubig. Tapos itong ano mo, itong mga ano mo, katulad niya, no, merong patay, itapon mo sa malayo. Ayan guys, nakita nyo yung alaga ni Kenneth.
Beneth po yan, Beneth.
Ah, Beneth. Beneth pala, <laughs> hindi Kinit. <laughs> Magkatunog kasi, kaya parang ano eh. <laughs>
Araw-araw naman pinapat.
Kaso yung anong tawag doon, yung may namatay, kailangan mailayo kasi baka may ano yun, may virus.
Gagawa pa nila yung
Gagawa pa ng lababo. Ito po yung bahay ni Nakinit. Ah, Beneth pala. Naulit ako sa Kinit eh. Oh, nasugatan ka pa. Pagawa ng pan. Ay, pati yung ano mo, yung siyo mo, apalitan mo na. Ito, oh, di ba may binigay na ako sa iyo na ano?
Gagawa po ko ng kawayan. Mura po yung kawayan na yun ay.
Oh, tsaka sobrang haba naman.
Oo.
Mahirap itong gamitin.
Nauna sumabit ito sa
<laughs> Yung puwet ay mapapasabi. <laughs> Guys, ito ang kanyang panghuli. Kaya lang, butas-butas rin, no? Butas-butas rin.
Walang bula namin yun. Wala.
<laughs> So may binigay na ako sa kanyang ganito para mapalitan. So hindi pa naman niya pinapalitan. Baka sa isang araw pa. Oo. <laughs> Kini, Beneth, yung iyong handle, masyadong haba. Ganito, putol. Haba masyado.
Ano yung nakuhuli yung matataas na lukban tulad niya, no? Lukban mataas.
Ah, pang mataas.
Oo.
Pero dapat meron ka ring maigsi. Kasi ang hirap nito pag doon sa maghuhuli ka sa kwan.
Madating dalang araw yung kapatid niya na isang apo lagi.
Ah, Kinit. Kami ay Beneth pala. Kinit ako ng Kinit talaga, oh. Na paulit-ulit. Kami di na po magtatagal at dinala lang namin yung net para magawa na at nang hindi makalayas yung ano, yung mga uod. Ano po, kaya mga guys, muli ako yung nagpapasalamat sa lahat ng tumatangkilik sa aking vlog. At kung nagustuhan ninyo itong video na ito, paki-subscribe na lang at saka paki-share sa inyong mga kaibigan. At kung po pwede ay mag-comment na rin kayo kung ano ang gusto nyong itanong or sabihin. Maraming maraming salamat and bye-bye. Bye-bye guys.